Sa pagkakatanda mo, meron pang ibang lugar na kung saan nagdi-deliver kayo?
Sa Aguado, dyan sa Malacanang.
Now, bakit? Ano importansya ng Aguado? Ang tanong, bakit sa Aguado magpapadeliver? Eh, dinideliver naman sa bahay na ni Martin na Romualdez. Dinideliver naman sa bahay ni Zaldy Co. Bakit nagdi-deliver pa sa Aguado? Well, dyan papasok yung sinabi ng caretaker kung totoo. At ngayon, kung talagang totoo na merong delivery sa Aguado at totoong merong konektor sa Aguado at papunta ng Malacanang, alam na natin na kaparte ng mga kwarta na kinurakot galing sa infrastructure project ay napunta sa Malacanang. Yan po ang missing link.
Abogadong si Harry Roque, walang takot na pinangalanan ang taong kasabwat nina Martin Romualdez at Zaldy Co sa Malacanang. Welcome back to Kaakibat TV. Mainit pa rin ngayon na pinag-usapan ang ibinuking ng dating Marine at dating security aide o consultant ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na si Sergeant Orly Regala Guteza na nagsabing personal siyang naghatid ng malimalitang salapi sa bahay ni na Representative Zaldy Co at dating Speaker Martin Romualdez. Ngunit ang nag-iwan ng malaking katanungan ay ang palaisipan ngayon ng ating mga kababayan ay ang binanggit ni Orly Guteza na isa pang lugar na kanilang binabagsakan ng mga basura ay ang Aguado Street na nasa harapan ng Malacanang.
Sa pagkakatanda mo, meron pang ibang lugar na kung saan nagdi-deliver kayo?
Sa Aguado, dyan sa Malacanang.
Pinasok na ng anomalya ang Malacanang matapos banggitin ng supposed witness ni Senator Rodante Marcoleta ang Aguado Residence bilang isa sa mga drop-off point ng kung tawagin nila ay basura o maletang may milyon-milyong pisong kickback.
Talaga naman pong na high blood pressure tayo nang narinig natin ang mga pinagsasabi ng dalawang testigo sa Blue Ribbon Committee sa Senado kahapon. Yung isang undersecretary na dating city engineer ng City of Manila at saka itong Marines na si Guteza. Ang nakakashock, eh unang-una, bilyones po ang involved. Hindi pala po millions and hundreds of millions. Bilyones po talaga ang ninakaw nila sa taong bayan. Talagang tama po yung sinabi ni Mayor Magalong na 70% na ng mga proyekto, lalo na sa flood control, ang nawala sa korupsyon. Bilyones na po ang nawala sa atin. No? At pangalawa, eh ako talaga, bagamat yung sa USEC, eh, alam na natin yan, yung mga patakaran na yan, ang nakakashock ay yung kay Guteza. Dahil ang sabi niya, ginamit pala ang hukbong sandatahan ng Romualdez at ni Zaldy Co para mag-deliver ng pera na galing sa nakaw na pera. No? Yan po ay dineliver niya sa BGC, sa mga bahay sa Forbes, sa Narra, sa McKinley, at meron pa pong isa, ang sinabi niya, Aguado.
Ngunit sa live broadcast nga ng dating spokesperson ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Atty. Harry Roque ay walang takot dito na pinangalanan ang mga taong nangunguna sa matinding korupsyon sa maanomalyang flood control na isa nga sa ibinuking ng bagong testigo na si Sergeant Orly Guteza na personal mismo naghatid ng limpak-limpak at mali-malitang salapi sa tahanan ni na Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co sa Valle Verde 6, Horizon Residence Taguig at tahanan ni dating Speaker Martin Romualdez sa 42 McKinley Street, Taguig. Ngunit maraming netizens ang napatanong na isa nga dito, si Atty. Harry Roque ang nagtaka kung bakit may delivery din sa Aguado Street, Malacanang. Para sa buong kwento, narito ating pakinggan ang on-point na pahayag ni Atty. Harry Roque.
Now, ano ba ho yung Aguado yan? Alam nyo, nung panahon ng COVID at sinasarado ni Martin Andanar ang New Executive Building kung nasaan ang aking opisina at opisina ng PCOO, eh, hindi naman po pwede hindi kami magbo-broadcast dahil panahon nga ng COVID. Eh, mas importante na magpakalat na impormasyon tungkol sa COVID, no? So, minabuti namin na kung isasarado ang New Executive Building, doon kami mismo sa harapan ng New Executive Building na Aguado na pag-aari ng mga Romualdez. Siyempre po, humingi kami ng permiso kay Martin Romualdez at ibinigay naman. Now, kung nasa harapan po kayo ng NEB, meron kayo makikitang malaking-malaking pader na puti. Sa totoo lang po, hindi nyo mapapansin yung mansion kasi nakapaligiran yan ng bakod na puti. So, hindi nyo akalaing napakaganda ng mansion sa looban ng bakod. Pero pag pumasok na kayo dun sa loob ng bakod na yan, makikita nyo napakagandang mansyon, no? Now, puti po ang kulay ng mansyon na yan, merong swimming pool. Now, nung kami po'y nagbo-broadcast at maraming beses naman kami nag-broadcast dyan, syempre, eh, nakausap din namin yung mga katiwala. At ilan sa mga kinuwento sa amin ng katiwala ay noong mga huling araw daw ng EDSA, kung saan talagang bilang ng araw at oras ng mga Marcos ng Malacanang, hindi raw po sila nakatira sa Malacanang. Doon sila sa Aguado nakatira. At iniisa-isa pa nga namin ang kwarto kung saan tumira ang diktador na si Marcos Sr., saan nakatira si Imee, saan nakatira si Irene at si Imelda, no? Dahil hiwalay pala sila ng kwarto. Now, ang isa pang sinabi ng caretaker, eh meron daw koneksyon ang Aguado sa Malacanang. Kaya nga, miski sila ay nakatira na sa Aguado, hindi halata na hindi sila umaalis ng palasyo. Kaya akala ng buong Pilipinas, nasa loob lang ng palasyo mga Marcoses, pero meron daw koneksyon ang Aguado sa Malacanang kung saan sila dumadaan. Now, I admit, hindi ko nakita yung connection na yan dahil ayaw naman ipakita ng mga katiwala. No? Pero sinabi lang nila na meron daw connection. Kaya ng mga huling araw ng EDSA, akalain lang natin nasa Malacanang sila, pero actually nasa Aguado. No? Now, anong significance niyan? Well, kung totoong may connection dyan, ang sabi nitong si Guteza ay regular siya nagde-deliver ng mga bags na kada bags ay merong 48 million.
Ang kalkulasyon ko po, no, doon sa kanyang testimonya, ito po ha, nagkaroon po ako ha, nagkaroon po ako ng computation ha. Ito po ang computation ko. Okay ha. So sinasabi niya, kada bag ang laman ay 48 million. Okay? Now, sinabi niya na nakakita siya ng 46 suitcases delivered. Okay? Sa Co's residence with 35 later taken to Romualdez. So, i-add nyo na po yan. 46 plus 35 times 46. Now, ayun nga po, no, nag-deliver din siya sa Aguado sa loob ng Malacanang compound. Okay? So ngayon, kung i-add po natin yan, 48 million kada suitcase, 48 million times 46 equals 48, equals 48 million times 40, 48 million times 6, it will become 1.9 billion. Plus 288,000, it is 2 billion 208 million. Okay? So 2 billion 208 million. Now, ito lang po yung 46 suitcases. Eh, meron pang 35 suitcases. So, 48 million times 35 plus 48 million plus 5 kasi 35 po. So, lumalabas po yan, 1.680 billion. Okay? So, ibig sabihin, ang lumalabas po dyan ay kung ang kada delivery ng isang suitcase ay 48, tapos twice a week for 4 weeks, sa isang buwan, 384 million ang delivery. At 3 times a week for 4 weeks, it will become 576 million. So kung 46 suitcases delivered in one episode, yung one episode total is 2.208 billion. Pero dahil 46 suitcases were repeated over multiple episodes, ang total na na-deliver na pera ay 4 billion 416 million. Can you imagine? Can you imagine? Ang nawalang pera sa atin ay 4 billion 416 billion. Now, bakit? Ano importansya ng Aguado? Ang tanong, bakit sa Aguado magpapadeliver? Eh, dinideliver naman sa bahay na ni Martin na Romualdez. Dinideliver naman sa bahay ni Zaldy Co. Bakit nagde-deliver pa sa Aguado? Well, dyan papasok yung sinabi ng caretaker. Kung totoo. Sinasabi ko naman kung totoo ha, Facebook, ayan ha. Sinasabi ko lang naman sa inyo kung ano talaga sabi nung caretaker na merong connection. So kung merong connector talaga ang Aguado sa Malacanang, well, alam nyo na kung saan at para kanino yung mga pera na dinala sa Aguado.
Kasi kung Martin Romualdez lang yan, ba't hindi pa dineliver sa bahay? Eh napakadami pinag-deliver na ng bahay. Yung townhouses sa McKinley at saka yung bahay mismo sa Narra at saka sa McKinley. Di ba po? Meron din mga dineliver din sa bahay ni Zaldy dyan sa Valle Verde at saka sa Quezon City. O, eh bakit magde-deliver pa sa Aguado? Ibig sabihin, yung delivery sa Aguado para sa ibang tao pa. At kung totoong merong koneksyon ang Aguado sa Malacanang, ibig sabihin yan, ang delivery ay para sa mga nakatira sa Malacanang. Eh sino ba nakatira sa Malacanang? Si Marcos Jr., si Liza Araneta Marcos, si Sandro Marcos, at yung dalawa pa niyang kapatid. So bahala na kayo mag-isip kung anong conclusion, bakit nag-deliver sa Aguado. Pero sa akin malinaw na kung ang pera ay para kay Martin Romualdez, hindi na kinakailangan dalhin pa yan sa Aguado. Dahil nagde-deliver naman sila sa bahay mismo ni Martin, di ba po? Ang akin tinutukoy at tinutumbok, alam na natin, kurakot ang Martin. Alam na natin, kurakot ang Zaldy Co. Pero, gaya ng sinasabi natin sa mulat-mula, hindi naman po mangyayari yan kung hindi dahil kay Marcos Jr. Bakit? Dahil si Marcos Jr. ang namili ng speaker. Yan naman po talaga ang katotohanan sa politika ng Pilipinas. Walang tao na magiging speaker na hindi gugustuhin ng presidente. Pangalawa. Pangalawa, si Marcos Jr. naman ang nagsusumite ng budget na binago ng mga kongresista para sila ay kumita. Hindi naman niya ginamit ang kanyang kapangyarihan na mag-veto gaya ng ginawa ni Tatay Digong noong 2019 budget na talagang binito niya yung mga insertions ng mga kongresista. Immediately after, natanggal si Bebot Alvarez at yung kauna-unahang taon na naging speaker si GMA. Pangatlo, alam din niya ang gawain ng pinsan niya. Kasi nga, imposible naman na hindi alam ng anak niya ang patakaran. Uulitin ko po ha, bago pa maging kongresista si Sandro Marcos, abay narinig ko sa sariling mga bibig niya na yung habang siya ay nag-intern doon sa kanyang tiyo as majority floor leader, abay ang sabi ni Sandro, they are so corrupt in the House of Representatives. So alam niya ang patakaran dahil siya mismo ay naging kongresista rin at nandyan yung kanyang anak. At ngayon, kung talagang totoo na mayroong delivery sa Aguado at totoong mayroong konektor sa Aguado at papunta ng Malacanang, alam na natin na kaparte ng mga kwarta na kinurakot galing sa infrastructure project ay napunta sa Malacanang. Yan po ang missing link. Dahil hindi naman ako naniniwala na ang presidente pipikit-pikit lang ang mata sa korupsyon na ginagawa ng kanyang pinsang buo na hindi siya mismo kumikita.
Naniniwala po ako, nasa dugong Marcos ang dugong magnanakaw. At hindi siya papayag na ang kikita lamang ay ang kanyang pinsan buo at si Zaldy Co. Kayo ba naniniwala?
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!